Malayo sa panaginip mo, tropa, pero pwede na. Father, nanaginip ako, pumaldo ka daw sa Sweet Bonanza. 1Milliom. 50K dong para sa panaginip mo. Sana magkatotoo. Okay. Oy! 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 Magkano yan? Dong! Dong! 49 na, oh! Halos bawi na, dong. Grabe ka, dong. Mukhang maganda yung panaginip mo, ah. Mukhang maganda yung panaginip mo, dong. Uy! Uy! 1,000 multiplier, please! Please! Okay? Malayo sa panaginip mo, tropa, pero pwede na. Ayan guys, sa mga hindi pa pala nakasali at sa mga gustong sumali sa ating 100K na ipapamigay. Nakalagay lang yan dito sa pin post. Sugurin nyo na. Nasa comment section yung mechanics.